Yun, isang panibagong araw, panibagong vlog at dito nga pala yung nangyari sa aking kabukira mula lang ilog ay nagkatuyuan, iyan, o, di ba? Halos puro damo na yung makikita mo at ang bitak na ay grabe ang lalaki. Ayan, o, tinan mo naman yung bitak. Wow, kulang na susot yung paa, pambihirang bansa. So, ayan, dinamo-damo na siya at ganyan na yung nangyari sa kanya na dala isang buwan siya halos mahigit pala na hindi siya natubigan. Kaya yan yung nangyari dahil yung tubig dun sa ilog eh natuyo. Ayan o, konti na matatanaw na ito kung sa tanas dyan, oh. Ang lalaki ng bitak, pambihira man sa, oh. Ano mo naman, pambihira, oh, ya. Ganyan na po siya kalalaki yung mga bitak niya. Dito nga pala ngayon eh, kaya ako nadalaw dito eh, nagpapatubig na ako dyan. Bali pangalawang araw at pangalawang gabi ko na po nagpapatubig dyan, ayan. Marami nang namatay sa kanya, ayan po. Alam niyo naman yung nangyari, o, di ba? O, daming patay, o, napakadalang na. So, meron dyan na maliliit, pero hindi ko na lang masyadong naipakita sa inyo. Pero may mga ano pa rin yan, maliliit na tumubo. Pero kala mo karamihan dyan patay na yan, no? Kita niyo naman siya, oh. Ito po yung papunta na ron sa may dulo ng aking sinasaka. Yan, oh. Tingnan siya, oh. Napaka, ano na siya, bagya na lang, oh. At ganyan nga yung nangyari sa kanya, oh. Nagkamatay siyang ganyan. Ayan. Oh. At dahil sa sobrang pagkatuyo, ganyan ang nangyari sa kanya. Yan. Talaga namang, wow, nakapanghihina ng loob. Pero susubukan natin yung magagawa natin. Hahabulin natin yung kayang habulin at bubuhayin yung kaya pang buhayin. At bago nga pala natin patabaan yan pagkayari, ang tanong sana dyan, no, pagyari ko magpatubig, ipapatabaan ko na. Pero sa dami ng damo na nakita ko, kailangan ko muna mag-spray ng pandamo. Pambihirang bansa, dahil sayang lang kakainin niya ng damo na napakarami. Promise, napakakapal ng naging damo ng ating kabukiran. At sa oras nga pala na ma-spray na yan, eh pwede na. Susundan natin siya ng pataba. Ang gagamitin ko muna sa kanya ay urea para pumata siya ng sabihin, lumambot pa yung kanyang katawan para makuha pang mamuno dahil sayang naman. Hybrid nga pala yung kalwangan na nakikita niyo na yan. Yan po ay yung sinabo natin na hybrid noong nakaraan. Naman bakit niyo po yan dun sa aking mga naunang video. Yan o. At yung tubig nga pala niyan ay mahigit kalahati naman na. So medyo mahaba-habang lakbayin pa kaya nga dahil sa haba ng bitak, napakahirap siyang patubigan. Kaya nung nagkita ko na nagkaroon na ng tubig ng ilog ay yan. Agahan na natin na yung pagsasamantala nga na matubigan, mabasa man lang yung ating kapalayan. Pero mukhang magtutuloy-tuloy na yung tubig, kaya ayan po yung inabutan natin na nangyari na sa kanya. At andun na nga yung mga tubig niya nasa mga bitak na yan. Nakita niyo maitim na yan na may tubig-tubig na po yan.
At hindi ko na nga masyadong pahabain pa itong ating video. Update ko na lang kayo kung ano magiging tsura. Ang magiging tanong na lang dyan ay kung kaya pa nga ba siyang habulin. Sa kabila ng ganito na yung naging itsura niya at sa edad na rin ng ating kapalayan. So hanggang dito na lang, kami magpapaalam and goodbye!